Ito ang slice bread. spring. Ed. Natawa ka man. O petakbok. Natawa. Kapalit at slice bread. Tapos Bagay, di ba? Pwede, pwede na lang anong mag-arulugod. <laughs> Mag-iigo ka. Basta sa ba mo yan? Ayaw, God. Kung malatakin yung slice bread. Bagay ba takbo? <laughs> Oo, oh, magsarayaw nga ni Hasalo. Magsusugod akin. Saan <laughs> o? <Hello. laughs> Para di kita makilala. <laughs> mo pito makakatinder kita hiton ay may nakatag na kakuha no eh natag na kinapay kinapay o Mag pag magpatron na salo pag nagsayawan ito magsusunod <laughs> Mas kering, mas ingmis pera ka. <laughs> pasayawat at nga na ano kurungit buhok basak basak ulot salot salot bung panis ulit <laughs> ako ako kaya may tinapay na ako nililawat ko lang ba ba <laughs> pulot ano <laughs> <laughs> Para ilatret la. New year. Okay. Gugulat. Gugulat si Kim. Para ko na kuwan. Ano? Ade. Di kuwan ini hino para ikaw Iton ML ano para iton? Hino para iton sa gudet buhok. Halipot. Kalita ang hino. Basta may ada itong ML ganyan din buhok. Pahula naman yung ganitong buhok sa ano sa ML. Ko alam nakakalimutan ko na. Hindi naman sila Laila kasi mahaba yun. Nagtatawa na lang dito. <laughs> Ay. na kita. Mauli. Masugod na kini pag-uli. Gugulat mga taga dito ha, mundo. Daw lang niya. Oh, ginugutom na. Kuan usang upod. Ooh. Oh, yeah Ano, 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 dun, ano Ay, bongga Barbie <laughs> Okay pasa pa, usap pa, usap pa Lalo, lalo Lalo, pay, sige, Okay